So, katatapos lang ng pagpalit ng water pump. Ngayon ay pati timing belt. Ngayon natin ang paandarin kung okay na. At ang tubig ay wala nang tagas.
Makikita natin kung uubra na ngayon, Pastor.
Oo. Kasi may leak dati yan sa water pump.
May leak dati.
So, pinalitan ng water pump.
Okay, so makikita natin yan kung magli-leak dahil pinalitan na ang water pump.
Yan.
Gumagana na, Pastor.
Gumagana na.
Garantisadong makatakbo na ng malayo.
Nakatakbo na ng malayo ito.
Mahusay ang iyong pagkakagawa nito, Pastor.
Mahusay. Tingnan natin kung ito ang itutok sa may pan.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Ayun! Gumagana.
Gumagana.
Gumagana ang water pump.
Yun.
Pagka bumaba yung tubig, gumagana yan. Ayun.
Alright.
Alright.
Yun po.
Thank you, thank you.
Mahusay ang kanyang pagkakagawa.
Okay na.
Mahusay ka, Pastor. <laughs>